Hello mga sis, it's Ten again.
Grabe, sobra-sobra init jud rong adlaw day. Naghapon na lang gyud, grabe kaalimuot na lang gyud kay naka-decide si Ate Irene na moadto mig mall.
Maayo
Ang amo jung plano day mag-Arca South mi nya kay kapoy man kaayo uy.
kay ana man gyud mi diri.
Diri aday basta laayon mi mag-mall lang gyud mi, magtambay ra gyud mi pirmi sa mall. Igo ra mi moadtog mall day, mangaon, suroy-suroy gamay, lakaw-lakaw dako.
Mao
Mao gyud ni klarong suroy-suroy day. Murag mawala man gud ang imong problema day basta makakita ka og laing tao.
<laughs> Joke lang, laing view oy na bitaw day di ami og Venice McKinley day dire ra sa B G C dapit sa Taguig.
Buing na. Kining Venice day kay um, na-amaze jud ko ani pagkauna gyud na akong tan-aw ba. Ah, na ignorante ko day.
Ana man gyud na
Day ignorante kaayo ka ba basta gikan ka probinsya.
pero okay
Okay ra na oy, kita man tanan normal ra man jud nang maignorante na di ay bangka-bangka diri day, lami kay mo sakay diha ah.
tita.
Kining Venice day pang Italy gyud ang atake ani nga bansa.
Sa
Maong gipag-awayan ni ang Makati ug ang Taguig kay ilog-ilog sila sa kuan na sila mga isyu-isyu diri aday. Basta samok. Kay unahan ani, likod ani day kay Makati naman.
Verman.
Mind na lang day, di na lang ta mag-apil-apila na kay bawal sa mga nagre-reels. So balik-balik ta no sa atong topic no, naabot naman noon ta nganong naabot man ko didto oy.
So
Diri ra man unta ako nganong naabot man ta didtoan, unsa naman atong istorya oy, nagkampat naman ta ani. So balik-balik ta diri day no. Nagpicture picture tas mga taw-taw diha ah.
na
Giuban po din ako akong anak day.
kay
Di man gyud ni pwede magpabilin gyud kay maggubot ang kalibutan. Bitaw day nindot gyud diri isuroy og gabi ing dako day kay wala kaayo daghang tawo. Kay og buntag ka diri mosuroy day, agoy baling daghanang tawo, lisod kaayo ka magpicture picture diri, dili ka makakuha sa perfect na anggulo na imong gusto. Mao nang maayo gyud mosuroy diri aday gabi. Kami ning suroy mi diri day alas otso nas gabi eh.
kami
Kay eleven P M man pod ni sila magsirado pod ang mall. Walay entrance fee diri aday, libre ra gyud ni siya, open for public place. Pero medyo pricey gyud hinuon diri dapita day ang mga price.
pero siya
Kay mga laisyo man ni ilang mga baligya diri day, mga branded man kaayo ni.
na
Day kita kang Cinderella day na mo perform na si Cinderella unya diri ah.
ah
Sulod tag mall day no kay basin naa tay ganahan paliton. Sige ra tag window shopping ani day, tan-aw-tan-aw ta sa mga latest ug unsay mga baligya arong maayo.
ag
Tan-aw-tan-aw na lang ta diri aday basig naa tay makita na afford nato diri ah.
ah
Agoy mahal man day uy, adto ta sa katas taas sakay tag escalator. Sa katas taas nagibiyaan na mi sa among pinanser na una na.
day
<laughs> Sakay mig escalator day natin awa na kauban ako sa mother. Na kini akong anak day ganahan pug sakay-sakay sa escalator, di na mohawa. Sa katas taas day tan-awa ra oy dagan na gibiyaan ako. Mao day ni view sa taas day kay taa.
oh
Nindot kayo kitaon ug naa ka diri sa taas day kay makita nimo tibuok view. Ani ra man gyud mi diri day maglulinghayaw na mao na tibuok gyud day.
ani
Wa jud ni puas diring tawo diri day na area kana diha aw kay nindot kayo view diha.
mao ah
Nang makaana na lang gyud ko kung nindot gyud diri mopuyo ka og Manila day.
kay
Kay bisag wa kay kwarta makasuroy man ka. Daghan man og libre diri day. Pero depende ra pud na sa anad oy kay ako pud diri agud basta once na namaanad na ka diri sa Manila di na ka ganahan mo uli og probinsya.
pero
Siya day.
Nakita day giganahan sa mother kay karon pa man ni siya kaarig Manila.
Nindot
Man jud mo puyo og Manila day oy.
basta maanad na ka.
Nakalisod lang jud mo arig Manila gyud kanang mangupahan ka day.
Pero
Pero okay ra man po day ug ugihan ka dali ra gyud kitaon diri ang kwarta gyud sa tinuod lang.
mao gyud ni klarong suroy-suroy gyud day kay sige rag lakaw-lakaw.
Human mig suroy-suroy day nangita di ay mi og asa mi pwede mo pwesto ug asa mi dapit mo kaon.
Nya
Diri dapita sa akong location day asa man ni dapita oy.
un
Sa may duol diring kananan. Magmang inasal na lang ta day kay unli rice pa. Salamat jud mi kayo sa among big boss diri ah, kay siya gyud nagdala namo. Librihan ra gyud ming ate diri day. <laughs> Maayo na lang natay ating daghang kwarta. <laughs>
Grabe kabusog jud nako day. Uy, mao jud ni akong kalagutan gyud mabusog ko kay sakit akong tiyan.
Murag manguli na gyud ta day kay busog kaayo.
Wa nay
Lami maglakaw-lakaw ani. Magpa-booking isa ta og Grab day nor taxi diha ah, mangita ta. Padaplin sa ta day no habang naghuwat ta sa Grab na tong gi-order. O di ana di ay diri day na nang driver sakay na ta uli na ta.